Hello guys. Good day. Good day everybody. Maghanap tayo dito ulit. Dito tayo. Kasi dito tayo sa ano eh. Sa, asan ba yung ano sugar? Baka makabasag ako nito guys. Dalhin ko lang tong ano ko oh. Malay natin, di ba? Ano ba yan? Very, ano man ako. Open-minded. Eh, alas dose na pala oh. Hindi, tama na yan. Tapos ano. Kuhaan ko pala si madam ng ano. Ng the same. Saan na ba yun? Ng the same, the same. Di ba? Uh-uh. The same. Four pieces. Four pieces. Saan ba yung four pieces nito? Ano nga ba yan? Ang sarap ng mamimili na ano no guys. Yan na lang. Titiin namin. May mga tindahan naman doon guys eh. Di ba? Mahirap magdala ng ano. Ano pa ba ito sila dito? Diyan ka muna ha. Babalikan kita. Babalikan. Ano to? Sugar? Special offer. Wow. Ano to? Dalawang kilo? Tatlong kilo? Meron na yan. Sugar. two kilos plus one kilo is eleven fifty. three kilos lahat. twelve. four, four.
Diba, oh, tingnan mo, oh. Ano ba yan? three kilos. Yan nakalagay, oh. three kilos. Ano, eleven fifty. Parang tag four riyals. Bali sixty pesos ang ano. Ano ba to, guys? Tuna. Meron pa naman ako doon. Ang dami ko pang mga groceries doon, guys. Marami pa talaga yun. Saan ba yung mga ano ko? Ang hirap talaga mag-ano ng ano eh. Kuha na lang ako nature. Mahirap talaga. Ah, punta ba ako doon? Tama na lang to. Saan pa ba yun? Magplantsa pa ako mamaya guys sa ano. Sa mga uniform ko, pastilan. Ano na lang kaya? Uniform. No?
ايوه، وهذا شوفوا، هذا هذا ايوه، هذا هذا الاشياء، هذا الاشياء، هذا الاشياء، هذا هذا ما يمشي معانا واقفات في معي خشبيات من هذا هذا
Pang anuhan ba ito guys?
معي.
<clears throat> Lagay ng regalo. Ano kayang purpose nito, no? Ito yung may mga pang-cake. Ayan siya.
هذا برضه.
Gala! Malapit na kasi guys ang ano, ang Saudi National Day. Magkano kayang sahod ng Saudi National Day, no? twenty-three, nako, ano yun? twenty-three pala yun eh. Kaya ano, ito guys, oh. Inshallah, hindi ako mahirapan nito, okay? Ay, ano yun?
Packing के लिए कुछ सामान नहीं है जुगाड़ बस। कार्टून छोटे हैं वो।
Okay. Buti na lang hindi ko na ano, my God. Ay, ito lalagyan ng ice. Later on na lang, pag, ano ba ito siya? Pag, pag mag-live na ako. Ayusin ko doon nga pala yung magpag-live, pang-live ko, di ba guys? Tatawag ako ng ano, ng somebody will, ano, somebody will. Ano kung hindi ka makakapag-live guys na. Later on na lang ipapa, ano ko yung aking, yung aking, uh, mga ano, ano yung condenser? Para naman yung condensed milk. Condensed milk. Oh, condensed milk. Ipapaayos ko yung aking microphone, di ba guys? Ito siya yung mga tea. Ayun naman naman yung bag ko. Nasa trolley. Kung ano lang tong Pilipinas, wala na. Napaka ano ko, no? Relax. Relax family. Ayan na ba yung anuhan? Yung... Sandali lang. Okay guys, bye for now. Bye for now.